Medyo malaki-laki yung bangka na yun, kaya maraming kailangan.
Gusto-gusto sasama ni Kenken eh. May merienda.
Yung merienda.
Mas ng tubig. Pag ikaw nalaglag dyan, ewan ko sa'yo. Luto na po itong ating ginisang hipon. Ginawa po si Tito ninyo na pipino. Hello mga katita Saning, welcome back po sa aking channel. At for today's vlog ay pupunta po kami ngayon sa bundok at kami po ay kukuha po ng mga kawayan at gawa po ng, lalagyan na po ng kawayan po yung uh, bangka po ng B F A R sa asosasyon po ni na Tito ninyo. Marami po kaming mangunguha ng kawayan.
Hi po.
Yan po si Kenken at syempre sasama po <laughs> siya. Ayun naman po ay sa gilid laang po ng kuwan, kaya pwede din po kaming sumama ni Kenken. At pwede din naman po maipasok po ang tricycle. Mamaya pa po naman yung pasok ni Kenken alas onse. Siguro po mga nine nandito na rin po kami. Sasabay na po kami sa estudyante.
Bundok.
Medyo mahangin pa rin po ngayon at ma makulimlim.
Ako hindi ako nalalamigan.
Hmm?
Hindi ako lalamigan.
Hindi ka nalalamigan. <laughs> Buti po dito ay wala naman pong ulan. Mahangin lang. Ayan po, ihatid lang po muna namin si Namiko at saka si Mika. Ayan po, tinihintay na po namin yung mga kasamaan po na Tito ninyo. Ang ganda po ng bike. Dito po kami sa labas magkikita-kita. Ayan na po, at yung iba pong kasama po ni uh, Tito ninyo, pupunta na po sila doon sa may kanto. Hinihintay lang po namin si Manong. Hintay. Kinuha po yung itak. Ayan po tubig na yan ay galing pa pong bundok. Ang ganda.
Ayoko maligo dyan. Madala ako.
Linaw.
Madadala ako dyan.
Irrigation yan.
Irrigation.
Oo.
Ayaw ko dyan naman.
Doon pa tayo. Hanggang doon sa pupunta natin, meron yan.
Oo. Yan pong tubig na yun ay papunta po doon sa labas na mismong highway. Ano mo?
Oo.
Sa palayan po punta ang tubig.
Daming tanim pa sa gilid.
Oo. Kaya hindi na sila magdidilig.
Oo.
Gawa na lang dyan sila.
Daming sili, no?
Ang daming sili.
Bahay pang bahay dito.
Ganda naman dito.
Diyan o, ligo ka na. Libre tubig.
Ay, bakit doon?
Ayan po yung mga nasa gilid na mga nakatanim ay puro sili. Sili po sigurong green up. Ano, siling green yung haba.
Siling green yung ah. Sitaw niya, oh. Oh, siling green nga yan.
Dami. Lakas po ng agos ng tubig. Sarap maligo. Ayan, maligo ka oh. Ang dami tubig.
Ayoko. Ayoko dyan.
<laughs> Ayaw mo?
Baka madala pa ako ng ano, ng tubig dyan.
Hmm?
May dala pa silang juice, oh.
Dito ninyo po ay ginutom na. <laughs> Andito na ba tayo?
Ayun oh.
Andito na po pala kami.
Ah.
Sarap naman dito. Ang hangin. Preskong presko.
Ayoko dyan maligo, ah.
Pasubok ka doon kay Papa. Pagka ganito po yung tubig ay talagang sisipagin ka magtanim sa mga gilid-gilid. Ayan po ay hanggang doon po yun sa palabas.
Bakit maliligo dyan, di ba?
Ang bagsak po ng tubig.
Magkuha nga.
Ayan na po yung mga kasama namin.
Ah! Dala ko.
Bilis! Halika na!
Kaya, kaya sa ako.
Ayan po at nag-uumpisa na po silang magputol po ng kawayan. Dito tayo na banda.
O, sige.
Doon na, mayroon, mayroon doon makukuha doon, no?
Uy!
Kaya to single single butlaw, single bungat.
Dati yung double.
Dalawa no?
Para matibay, oo.
Ano wala na? Baga nung luluwan, yan sing kalalako ay pwede na.
Uh, mag-custom mag-custom mo ano.
Magtalong-talong niya ako dito.
Eh, pwede yung, pwede yung pamasada.
Yeah, ini pwede mag-operate.
Ako po ay lumapit po dito sa nakita kong parang ito po yung makahiya ata ito. Kung ah hindi, hindi siya makahiya. Kasi pag makahiya, ah oo, makahiya. Oh, nahiya yung ano. Eh pag hinawakan po, pagka makahiya, hinawakan niya. Pag hinawakan po iyan, ah, maano po yung dahon. Oh, nahiya sila. <laughs> Pag hinawakan. Ganda po pala ng ano, bulaklak niya.
Ito po yung gaganda ng mga ano, maliliit na bulaklak. Ito dun sa patag ay hindi naman po sila tumutubo to. Dito lang ata po to sa bandang bundok. Sobrang kapal po ng bulaklak niya. Ibang klaseng makaya ito. Parang mahaba po yung kanyang mga sanga-sanga. Tsaka mas maliliit po yung kanyang dahon. Pero ang ganda ng bulaklak. Kulay pink. Hanggang dun, ang lawak. Kanya-kanya na po silang putol. Buti po at walang ulan. Dito po pala ay pagkatapos po ng pag-harvest po ng palay ay pwede na ulit na magtanim ng palay. At dahil po ay sagana po sila sa tubig. Kaputol na po si Tito ninyo ng isa.
Ma at medyo pang malaki.
<laughs> Mm, dyan.
Oh.
Yan ang kapansanan ng dalawa niyan.
<laughs> Dito ka.
Para mahina lang.
Nay na lang.
Eh, ginala na. Nagtuturo, nagtuturo na yung
Tayo po, may naputol na din po sila doon sa kabila.
Uy, naantin na ba?
Yan, kukunin ko po yung hasaan. Meron na pong dalawang kawayan. May naputol na po ulit si Tito ninyo. Ayan po, at kakain daw po muna si Kenken. Ang ulam niya ay egg.
Masarap yung egg.
Sarap yung egg.
Ginutom si Ken Ken.
Ang payat ko.
Hmm?
Ating ma. Ah, ah, ah.
Ano? O ano?
Payat.
Payat ka.
Ito.
<laughs> Ito ba?
Payat mo na din.
Payat na rin ako.
Ay, sarap ng ano, luto mo.
Hmm?
Sarap ng luto mo.
<laughs> Nanguuto ka na naman eh. <laughs> Sarap ng luto. Egg lang ito anak. Sarap agad.
Hmm. Ay, tayo mo doon. Kain pa tayo.
Hmm.
Kaya pang ako nakain ulam.
Dami na pong kawayan. Lakas ng tubig.
Ko dito.
Dagdagan na lang po nila ng apat na piraso pa. Tayo uuwi na. Kompleto na po yung ating kawayan. Medyo marami-rami na po. Kaya po nagtipon-tipon na sila dito. Pawis di tito ninyo. <laughs> Pawis ah! Bakit? Yung iba ay maghahakot na rin po palabas. Bali po, dalawang kulong-kulong po yung maghahakot. Kasama po si tito ninyo. Kami po ay babalikan na lang po niya dito. Haba po ng kawayan. Malaki po kasi yung bangka ng B F A R.
Sa amin ano?
Mamay na, kakina sa mitbal.
<laughs> Di ba delika- delikado yan mo ay dyan ay? Pasursurya?
Muna kami ng sa ano ha?
Ya, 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 ya.
Sa mga akot kami pon.
Ya.
Trendo. Siya ka pa makot? Sa uwi pa. Siya ata na may kama kami may ipa. Ako naman kami Brian. Ano may mamay ba? Ay, nga ka muna oh. Wala ka. Ito ko siya ko na. Kompleto kami gunong no.
At mm, sila po pala ay magpuputol pa yung iba. Natito ninyo po ay maghahakot.
Kasi diretso na.
Sila nga ilalaman nyo, bel.
Yan po pala mga kawayan ay doon na po nila kakayasan sa bahay. At doon po ay maganda po at malilim. Malawak. Sila-sila na rin po yung magkakayas niyan.
Kapag mo tiya sa ay, kung ninong buhay lagi. Kumadi ba? Oh, okay. Tara. Tara na itong balayungan. Ayos na, ayos na milyon na, tamo na yun. Kong, Loto try ko may balayungan.
Yata, Nel.
Ha?
Nel, yata. Ganito para Nel ko.
Balikat ka no, mga.
At ayan po si tito ninyo na po yung magdadrive po ng isang kulong-kulong. Medyo mabigat din po ito. Ito yung matitigas na kawayan. Yan po ang gagawin po nilang katig.
Pagatik. Tawag sa atin, balayungan.
Balayungan.
Medyo malaki-laki yung bangka na yun, kaya maraming kailangan.
Mm. Ganda po at may kulong-kulong. Talagang pangbuhatan na mabibigat. May iwan muna tayo dito na.
Saan yung mga
Yung iba pong maiiwan po dito ay magpuputol pa po.
Ah, dito na, dito na. Oh, sige. Bombamen daw ito pa sa inyo. Sir, bombamen daw ito pa sa inyo.
Kami po muna ay magmemeryenda.
Ano niya yun, ha?
Isasawan tawo nilakad tawo anin tapi sasay pake.
Na ano
Okay na.
Puto.
Ken, ano gusto mo?
Ikaw, magpata may halban mo yun na.
Ah, ah, kulay green.
Green?
Ha?
Pwede ba?
Ano? Eh, kay ko laban doon, makakalmo ko nun eh. Buot-buot ako no.
Kaya gusto-gusto sasama ni Ken Ken eh. May merienda.
Yung merinda.
<laughs> Lumipat po kami ng pagkukuhanan po ng kawayan.
Nasira naman na ipalisdala ko na nickel.
Mama, may sirang bahay.
Kalay ng pangalawasan tayo.
Opo.
Maliit. Kanino ba yung bahay?
Hmm?
Baka sa aswang lang yan.
Dani nini wire wile rebelya eh.
Nasira na yung bahay.
Rebelya ni ha talisain.
Kaliitan. Sa aswang lang yan.
Sa aswang bahay. <laughs> Ayan daw pong mm, bahay na yan ay sa aswang.
Pati
Paggabi lang.
<laughs> May po ni Ken Ken ay maiiwan dito. Baka tayo may makitang suso o kaya tulya. Mukhang wala naman. Dito na rin po sila Tito Ninyo. Merienda muna.
Pagod ako.
Pagod. <laughs>
Saan nakalagay yung sardinas daw?
Ayun, nandyan.
Yung pajibar ko sa'yo na lang.
<laughs> O, kunin mo na isa. Oh. <laughs> Favorite mo talaga green ah. Bye, Tito Ninyo, may dala na naman kanin.
So, kaya?
Oh, kami po ay may dala ding sardinas.
Sa ito pa?
Ayan ang gusto ko, merienda.
Oh, sa'yo na lang.
Papahinga muna si Tito Ninyo. Dahan-dahan, ha? Oo. <laughs> Bago na. Pag ikaw nalaglag dyan, ewan ko sa'yo.
Ah, galing ah.
<laughs> May panibagong naputol na po uli sila na kawayan. At kumpleto na po lahat. Kami po ay uuwi na. Kumpleto na.
Kung matapos na. Yung tinik ha, yung tinik.
No.
Kami po ay nakauwi na. Ayan na po yung aming nakuhang kawayan. Sobrang hangin po ay grabeng dami ng da, ano, dahon na nagkalat. Nahaba.
Ayan po at mayroon pong harvest dito na ng hipon at tayo po ay nakabili po ng halagang one hundred lang. Pwede na, mura na. Marami-rami na rin po. Siguro po ito may kalahating kilo. Tanggalin po muna natin itong nasa likod niya. Wala na pala ito, natanggalan ko na. Wala na rin. Ito parang wala na rin ito eh.
Pipiliin ko. Pipiliin ko.
Tanggalan na.
Maraming pakintab.
Ito ang gusto daw po ni Tito ninyo ay igigisa lang. Masawa na siya sa sinigang.
Ay, gagawin lang ako dito sa ha?
Ano naman gagawin mo dyan, Ken?
Eh, magagawa akong egg. Laki.
Natin po tatanggalin yung nasa ano niya.
Eh, tama.
Nasa likod niya.
Tanda ko pa kanina.
Hmm. Yan po yung natanggal ko.
Wala. Wala, wala, wala. Yung aming nangyari nata bago sa ba?
Tanggalin lang po natin yung kanyang kinain. Itong iba kasi natanggalan ko na kanina. Mas madali lang po pala pagka ang karayom lang yung gagamitin natin pangtanggal ng kinain.
Wala, ma!
Ah, medyo malalaki na rin po yung size ng hipon. Mura na sa isang handaan. Naswertehan lang po natin kanina nang pumunta po si Tito ninyo dun sa fish pond. Kaya nabili lang po niya ng one hundred.
Kabilog.
Ito po, tatanggalan ko na rin po ito ng balbas.
Balbas.
Yung hipon, balbas.
Kumakain ako hipon eh.
Kumakain ka ba ng hipon?
Opo.
Ito daw po ay favorite ni Ken Ken.
Favorite ko yan sobra. Mano English ng kangkong?
Saan ka pa, Anton?
Ayun ang hindi ko alam. Ano ba nga ang English ng kangkong?
Wala siya doon, nahanap ko si Papa niya eh.
Saan ka punta, Anton? Ha?
Say, Papa! Malinis na po yung ating hipon. Ito po yung ating iluluto na. Dami-dami din.
Ito yung pataw pa.
Dito po ako po ay may nahiwa na po na bawang at saka sibuyas. Ito daw po igigisa ko lang po. Tapos lalagyan ko lang po ng isang basong tubig para po ay may sabaw. At yan daw po mamaya ay papatakan na lang po ni Tito ninyo ng kalamansi. Para yun po yung pinakang pang-asim po niya. Ginisa ko na po yung bawang at saka sibuyas. Sunod na po natin itong ating hipon. Ano bang pwedeng i-tawag dito? Ginisang hipon? Wala po tayong gulay. Ngayon na hindi na po pinalagyan ni Tito ninyo ng gulay.
Hindi mo nilagyan ng kangkong sana.
Lagyan naman po natin ng unting patis. Lagyan naman po natin ng unting bitchin. Unti lang naman po.
Mas masarap po sana kung mayroong gulay na kangkong. Eh, kaso kagabi po, ang ulam po namin ay bangus na sinigang na may kangkong. Kaya hindi na po muna tayo magkakangkong ngayon. Gisa na po natin itong hipon. Lalagyan na rin po natin ng isang basong tubig para may uting pong sabaw. Ito na lang munang pakukuluin. Ayan po ay pang-aasim po namin ay kalamansi lang. Luto na po itong ating ginisang hipon. Dali lang. Wala, pa, wala po tayo masyadong rekado. Ginawa po si tito ninyo na pipino. Lagyan niya na po ng suka. Tsaka ano ba ito? Sibuyas, tsaka paminta. So kami ay kakain na ng tanghalian.
Kain pa tayo. Ay, yung ano, kalimutan pa, mapapanos yan.
Yung,
Sayang.
ay, ang bangus.
Mm-mm.
Kami po ay may tira pang bangus kagabi. Kain po tayo. Si Ken Ken po ay pumasok na.
Makain ba yun?
Si Ken? Oo, lugaw. Mamaya kakain na siya. Pero natin siya ta.
Hmm?
Favorite daw niyan.
Alin?
Hipon. <laughs>
Mm. Hindi ko nagpibis ng ano nyo. Mamaya matalsikan yan.
Maliligo pa siya?
Hmm? Mm, mainit.
Maliligo pa siya.
Dapat pag ganitong kainit, nag-half day lang yung ano, pasok niya eh.
Lakas naman yung bagyo parating. Sarap po pala pagka ginisa lang po yung hipon.
Mm-hmm. Pero kailangan mag-jogging ka bukas ng umaga.
Sino?
Ikaw.
Masarap. Hindi naman ako high blood ah.
Hmm?
Hindi naman ako high blood.
Hmm, kaya nga may pipino. Para may pangkontra. Magpapalaot siya dalawang araw lang.
Kailan kayo makakalaot?
Bukas.
Tapos,
Sa makalawa ulit.
tapos bagyo na.
Yung bagyo na. Kung bumilis na mag-iba yung direksyon, baka hindi lang, ano eh. Baka bukas lang makalaot.
Nakakagana po kumain pag may ano, pipino.
Mm-hmm. Kaya pangontra yan.
High blood.
Mm.
<laughs>
Pangontra din sa gutom.
<laughs> Oo naman. <laughs> Sasagutan.